Bieber.
Yeah.
Kulot akin, be.
Hey, oh,
Stop.
Uy, Enrique! Enrique, wala ng trabaho na.
Ay! Hindi bagay.
Ana, nakataas ba kayo, eh?
Taas.
Dumating na ang takdang panahon para kayo ay mamili ng mga damit sa ukay-ukay gamit ang budget na 7,000. Pero habang ginagawa ninyo ito, kailangan ay hindi kayo makilala ng mga tao sa inyong paligid. Ibig sabihin, kailangan ninyo magsuot ng disguise at hindi kayo makilala bilang teen housemate. Kapag kayo ay nakilala ng mga tao, may kaakibat itong consequence na malalaman ninyo sa takdang panahon. Ngayon ay pag-usapan ninyo ang inyong diskarte at umpisahan na ang inyong pagsuot ng mga disguise. Matapos ninyo ay bibigyan ko kayo ng isang oras para mamili sa ukay-ukay. Black house. Hey, brother!
Hold it, hold it there. There you go. There you go. No one's gonna recognize me.
My body.
Alright, can you?
Ang dami ko ng mood.
See black hair.
Are you gay, sir?
Michael Jackson, boy.
Ano ang magaganap sa pagsisimula ng ukay task ng team? At ano ang reaksyon ng housemate sa pagpasok ni Jessie? Abangan yan sa pagbabalik ng Pinoy Big Brother Lucky Season 7. Sina Baninay at Jessie, pinag-uusapan naman ang kwento ng kanilang nakaraan.
Pag tinanong nila, paano kayo nagkakilala? Common friend.
Common friend.
Friend mo sa Facebook.
Opo. Di ka taga Cavite ka naman. Sabi mo taga Cavite ka, malapit-lapit sa Batangas. Tapos pinupuntahan mo ako sa amin, sa Batangas.
Meron naman akong ex sa Batangas.
Meron?
Di ba ito?
Oo. Ala, maganda yun.
Jessie, handa ka na bang makilala ang mga housemates mo?
Opo, kuya. Excited na po.
May nakikita ka ba dyang nameplate?
Yes po, kuya.
Si Jessie, naging PJ na. Bakit nga ba yan ang pangalan na napili mo?
Sa amin po, feeling pogi ako lagi. So parang minsan ginagawa ko po siyang nickname po. Parang Pogi Jessie, gano'n.
Kaya PJ.
Opo.
Welcome to my house, PJ.
Thank you, kuya.
Sa pagpasok ni PJ, wala siyang kaalam-alam sa prank na inihanda ng housemate.
Hey! It is a new guy. Nice to meet you.
How are you, man? PJ?
What's your name?
PJ.
PJ, nice to meet you.
Cora.
Cora.
Tanner.
Hi.
Tanner.
Ano yun?
Tapos, antayin niyo na lang.
Hindi ko din alam kasi.
Ba't nagtatago kayo?
Sana sakto yung...
Hi, Kasi syempre yun yung mabenta ngayon, di ba yung
Antayin lang natin sila, Maymay. Yun lang ang pwede natin gawin siguro.
Yun lang namin mabibilang.
Sweet ang thread niya. Sweet siya sa mukha, parang friendly ang ngiti.
I'm excited para sa charity.
Thank you.
Where are you from, PJ?
Oo.
Cavite.
Cavite!
Oh, Cavite.
You know you're in the house of Kuya.
Kasama ba ako dyan?
We're all in together.
Hindi.
I don't know, ano ba instruction sa'yo kasi we've been doing this like that. Yeah. Ano lang instruction sa'yo pagpasok?
Go, go, go.
Kasi yung task pagising pala namin, we've been doing this.
So you gotta be a part of it.
Kaya nagluluto! Dapat ganyan pa rin. Oo. Wala tayo weekly budget pa.
Yeah, kasama sa
Wala tayong kakainin.
We're close. We only have
Siba,
You think they got enough jeans?
Ano masyado?
Sakto.
Pero siya, kakarating lang niya.
Dahil sumunod na si Jessie, tinapos na ng housemate ang prank. Ano pa kayang mangyayari sa task ni na Baninay, Luis at Jessie? At paano magtatapos ang ukay task ng mga teens? Yan ang dapat nating abangan. Samantala, simula Huwebes hanggang Sabado, magsisimula na ang Okay na Ukay ni Kuya sa harap mismo ng Big Brother House kung saan niyo mabibili ang mga damit na mas lalong pinaganda at pinakaporma ng mga housemates. Makakatulong na kayo sa task ng housemates, makakapagbigay pa kayo sa Charity First Foundation. Salamat Kapamilya! Ito si Bianca Gonzalez at ito pa rin ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7. Abangan bukas! Ano pa kaya ang matutuklasan ng housemates sa di umano'y nakaraan ni Baninay at PJ?
May price din.
Magtagumpay pa kaya ang team sa kanilang ukay task? At ano naman ang mga kaganapan sa pagpasok ng sulit vlogger na si Will? Abangan ang lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Lucky Season 7.